Gerald Anderson interview with Tito Boy Abunda. Maging siya ay napailing sa sagot ng aktor. Same same sila ni Julia na pinag-iinitan si Kim Chiu. Ang dami din talaga ang nagtataka kung bakit panay ang pilit na masira ang pangalan nito sa industriya. Pati kasi sa ibang artista, bentang-benta ang pagkukumpara. Kaya lalong nagagalit ang mga fans. Sabayan pa nila Gerald na nakikisabay din sa kasikatan ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, quote, "Nakita ko si Marian at Kim. Close ko sila nakita. Marian, katabi ko sa plane sa business class. Si Kim Chiu sa mall tour. Both naman na maganda, pero mas charming si Kim. Plus maganda ang height at poise. Si Marian mukha lang naman na maganda. Maliit lang siya. Medyo suplada, hindi marunong ngumiti. Para sa akin, Kim Chiu pa rin kami. Kahit paulit-ulit niyo siyang ikumpara at sirain, na mananatili kaming loyal dyan. Pati nga kay Fyang todo kumpara sila. Sa mga baguhan pa lang iyan. Si Kim Chiu, 19 years na sa showbiz. Walang kupas ang ganda at talented. Kung sa acting naman, wala kang masasabi. Lahat ng role nagawa na niya. Pinatunayan na iba siya sa lahat ng artista. Magaling makisabay at nakakuha ng mga award. Napakaraming award at blessings. Kim Chiu is the best." Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman mula sa KimPau?